Yan po, mga kawaray, nagluto na naman po ako ng, ano, paksiw na bangus. Lagyan ko po ng, ano, talong. Tapos ilunod ko yung, ano, talbos. Yan, ma-vitamins yan. Bagong kuha lang sa garden. Yung talong at saka yung talbos. Ayan po. Mamaya-maya kakain na po ako. Ayan, di ba kumukulo na? Sarap. Lagyan ko mantika konti. Ang next ko po ginluto, mga kawaray, pasayan po. Ayan. Gusto po kasi ito ng anak ko, pasayan. Ito lagi yung binibili ko pag pupunta kami palengke. Bangus na paksiw, papaksiwin, at saka itong pasayan. Ayan. Lagi ko ito nilalagyan to. Masarap na kasi siya ganun. Parang siyang nakatimpla na yung ano, ketchup. Malapit na po siya maluto. Lagyan ko na po siya. Kasi ang favorite ng anak ko. Pasayan. Ayaw po nila ng karne. Ayaw nila yung karne na ano, baboy. At saka yung manok ay hindi sila palakain yung manok. Kain man sila pag adobo, sabaw. Pero ito talaga yung favorite nilang pasayan. Tapos habang nagluluto ako, kumakain po ako ng lumpia. Lumpiang baboy. Kain tayo, masarap. Palapit naman. Ayan po, mga kawaray. Kukunin ko na po yung talbos ko. Kawaray, luto na. Patayin ko na yung gas. Ayan na. Tapos magbubukad po na ako ng ano, paksiw. Ayan, tinanggal ko na yung talbos. Ayan. Tapos kukuha akong gulay. Ay, nadudurog na yung ano, isda. Gusto ko po sa paksiw, mga kawaray, yung ulo po. Yun po yung kinakain ko. Yun ang gusto ko sa paksiw. Ang liit naman ng paghiwa na nito yung ulo, oh. Ayan. Ayan, gulay. Nasaan na yung ibang ulo nito? Saan kaya nailagay? Madudurog na to. Andito sa mga gilid. Ayan, oh, mga kawaray. Ayan po, mga kawaray, kain na po tayo. Ayan, ang ulam ko, paksiw bangus at saka Anong tawag yun? Sa Waray. Sa Waray hipon. Sa ano, pasayan. Tagalog pasayan ata ito eh. Sa Waray hipon, ewan ko ba. Bahala. Basta yan ang ulam ko. Ayan. Kakain na po ako. Ayan ang kanin ko. Bye-bye. Kain tayo.